Yan kasi Mister Bato de la Rosa, mapatol po kayo. <laughs> Diba? Ganyan kasi pag guilty, talagang uunahan at uunahan na depensahan ang sarili. So ngayon, maraming pinapatulan ito si Mister Bato de la Rosa. Meron pinatulan ito na isang content creator. Ito naman, may isang post na pinatulan ito si Bato. Hmm. Sabi kasi ng mga nagkokomento, mukhang inaatake siya, binabanatan siya. At itong mga nagkomentong ito against Bato de la Rosa ay, ay pinaratangan naman na itong si Bato de la Rosa na trolls. <laughs> Yung mga umatake po sa inyo, <clears throat> Mister Bato de la Rosa, linawin lang natin. Yan po ay mga totoong tao. At yung mga taong sumusuporta po sa inyo, yung akala mong supporter niyo po, mga trolls po yan. <laughs> Sabi nung isa, we, bakit? Ano pang gawin mo or kahit ano pang gawin mo, hindi ka na makakabalik sa Senado. Itaga mo yan sa bunbunan mo, Mister Bato de la Rosa. Hindi ka na makakabalik. Ramdam na rin yan, Mister Bato de la Rosa. Ramdam na ramdam niya rin yan. Sabi nga niya na nangangamba daw siya at wala na nga daw uh, pwedeng mag-block sa impeachment complaint laban kay Sara Duterte kung hindi siya manalo at si Bong Go at ang iba pa na mga senators para kay Sara at kay, kay Duterte. Ako rin naniniwala ha, na hindi na talaga makakalusot itong si Mister Bato de la Rosa. Wala na talaga. Kung hindi lang siguro doon sa Malasakit Center na akala ng mga tao ay talagang, talagang si Bong Go ang may or, or dahil nga si Bong Go ay nadikit doon sa Malasakit Center at yung kanyang advocacy na or advocacy na uh, health care para sa mga kababayan natin. Kung, kung wala doon, kung hindi doon, siguradong lalagapak din itong si, si Bong Go. Hmm. Kalbong iyakin ka naman eh. Kasi sabi ni Bato, inaatake na daw siya ng mga trolls dito sa post na ito kung saan siya nagkomento. Tulong daw mga kapitbahay. Walang tutulong sa'yo. <laughs> Akala mo kasi talaga, etong mga to kasi out of reality na. Diba? Na, na pinaniniwala nila ang sarili nila na meron pa rin silang mga supporters na totoong tao. Ang sumusuporta po sa inyo, Mister Bato de la Rosa, uulit-ulitin ko, ay mga trolls lang. O ayan, napagsabihin ko tuloy, excuse me, post ko to. Kasalanan mo kung bakit ka inaatake. Ikaw ang nagtutroll dito. Sabi ko sa iyo eh, magpatubo ka ng buhok para may, naman may laman kahit paano. Hmm, ayan. Eh, kasi papatulan na itong isang post na ito ng isang netizen, tapos pag inatake ng mga netizens, ayan, tatawaging trolls.
Ang totoo niyan, uulit-ulitin ko, kung hindi dahil sa mga trolls na yan, wala na kayo ngayon, Mister Bato de la Rosa. Marami kayong trolls. Diyan po ginagastos nyo ata yung mga, or pinagkakagastosan nyo talaga yung kuno ay kunwaring supporters nyo. Ibig sabihin yan, nabubuhay kayo sa kasinungalingan at pagkukunwari. Mahirap yan. <laughs>